Hello and what's up mga kalae? Meron tayong problema. Eto, meron tayong one eye cold isa. Ito dalawa, tatlo, apat, ayan o. Tapos ito lima. Lima ang meron sa ating one eye cold, ayan o. One eye cold, bang. So yun nga mga kalae, ano, mga kalapatids. Dapat sana ay magsabay-sabay na sila sa kanilang uh, one eye cold para lahat sana sila ay magkamero na. Itong mga flyers natin. Yan, pinaliguan ko na sila kahapon mga kalae. Kaso nga lang eh, hindi nagsama-sama. Hindi sila naglalin-lalin. Kasi pagka, mas gusto ko pa yung nagsasama-sama sila, yung lahat sila meron. Kasi isang treatment na lang mga kalae. Yan o. Kasi minsan may pagkakataon na yung ibang ibon ay walang one eye cold. Tapos magbibigay ka ng treatment, pag gumaling yung mga meron, saka palalabas yung iba. Yung mga hindi tinamaan. Kaya ano, kaya minsan magdodoble ka pa ng gamot. Magagamot ka pa ulit. So kung sabay-sabay sila, so isang treatment mo na lang. At ang ibibigay nga natin mamaya pagkatapos nilang kumain ay Vetracin mga kalae. Ayan o, Vetracin Classic ang ibibigay natin mga kalae sa kanila. So unang araw pa lang ng treatment nila. Kahapon ko pa nakita yan. So ngayon nga ay iti-treatment na natin sila day one. So babalik ko sila sa inyo mamaya mga kalapatids. Let's go! At ito pa yung ating mga breeder na hindi natin ginagamit. So yan. At ito yung mga hen. Buti na lang at ha, wala silang one eye cold kasi sobrang init itong nakaraan. Tapos umulan. Yung mga poop tray nila hindi ko nalinis. So siguro doon nagsimula yon. Uh, kahapon nagpurga rin tayo. Pag bago sila maligo ay eh, nagpurga rin tayo kahapon. Hindi ko lang na-vlog mga kalae kasi nga uh, lobat yung ating camera. Hindi ko naalalang i-charge. So yun. At least uh, naipurga na natin sila. Goods na goods sila. So susunod na uli na isang linggo natin sila pupurgahin mga kalae. Uh, lahat yan mga kalae. Napurga na natin. Pati ito, mga flyers natin na may one eye cold, napurga na natin. Ito, napurga na din natin lahat yan. Kumbaga, goods na goods na naman yung mga yan. Maglilinis na lang tayo ng kanilang poop tray bukas ng umaga. At ito yung ating mga inakay. Healthy naman. So kasama din sila sa treatment ng ating mga one eye cold, lahat ng mga breeder natin. Pati itong mga inakay natin yan. Sa mga susunod na araw, mga dalawa o tatlong araw, ililipat na natin yan sa flyers para magkameron na din sila ng one eye cold. Para isang treatment na rin. Kasi yun din naman ang mangyayari dyan. Pagka isinama mo, magwa one eye cold din yan. Kasi bata pa yan, madali pa sa dapuan ng sakit yan. Yan. Pero healthy naman sila sa ngayon. So kayang-kaya nila yung one eye cold. One eye cold lang yun. So yun mga kalapatids, ano. Mamaya ko sila sa inyo babalik. Pakakainin ko muna sila lahat. Pati yung mga nando doon, yung mga nakaiwalay nating hen. Para isang proseso na tayo. Painumin natin sila ng Vetracin Go, uh, Vetracin Classic. Unang treatment nila, day one. So let's go. So ayan mga kalapatids, ano, nabigyan na natin sila ng pagkain. Kita niyo naman, oh.
Lusog-lusog na yan mga yan. So buti na lang at hindi sila mahinang kumain nung nagka one eye, one eye cold sila. Ayan o. Ayan o. Ito naman, oh, malakas kumain ng mga yan. Good sa good. So tatrabahuin na lang natin yan susunod na araw. So day one, mamaya bibigay tayo ng kanilang pagka, ng kanilang uh, Vetracin. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. So ito mga kalapatids, magbibigay na tayo ng gamot para sa kanila sa one eye cold, Vetracin Classic ang ibibigay natin mga kalapatids, ano. Sige, inom lang. Inom lang kayo, inom, inom, inom. Yan. So yan mga kalapatids, ano, bigyan na natin. Umiinom na sila kahit pa paano. So mamaya nga ipapalitan na din natin yan ng tubig na plain water. Pag naubos nila yan, yan oh. Inom, inom lang, inom. Yung mga may one eye cold, inom kayo. Yan. Inom. So yun nga mga kalapatids, ano. Please like, share, and subscribe sa Ala eh Nation Vlogs. At huwag kayong magkakal- makakalimot na mag-like, mag-share ng ating mga video sa ating Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page, Ala eh Nation Vlogs mga kalae. So dito na natapusin to. Bye-bye!